Nakatanggap ko sa kanila ng damit. At yung tinanggap ko kanilang damit ay binaon din namin. Sinabi sa lolo ko na, oh ito, yan ang tinuturo ni Joseph, yung mga kay gusto niyo, pumuro pa rin naman siya, gusto niyo daw. Nanghihingi pa ng bike, gusto pa ng ano. Sa akin, kuya Roy, yung mga pulang pakialam ko yun eh. Hindi ko naman sa yung kaligayahan ko. Bike para sa mag-aaral. Kailangan magkabike mo. Cellphone para sa kanila. Para sa kanila. Sakaling mapasko, sabihin ko, Happy New Year, Merry Christmas, mga ganun, Papa, ganun. Ganun baga, sa damit, wala akong pang Merkulis na damit. Pag Merkulis sa aming school, nagpapalit kami ng damit.
Oo. Oo. Na yung uniform.
Pahingang uniform para paglaba.
Oo. Oo. Yung PE, mga ganun.
Yung baga, pagkarating doon sa saktong Biyernes, Sabado baga, asunduin ako ng lolo ko. Ano, Joseph, kamusta? Wait, sabi nung baga, pwede tayo mag-usap, gano'n. Kaya usap-usap kami tungkol sa gano'n na, gano'n na yung tungkol sa akin na, hindi pala maganda, ba't maayos ang pagpapalaki ng ano.
Oo.
Sa kailan saan ang ano? Sabi nga naman, saan ang probinsya mo?
Oo.
Sabi ni Papa, sabi nung lolo ko, Marinduque. Ako, lumaki ako sa hirap, pero hindi ganyan. Sabi gano'n.
Oo.
Taga Batangas ako, sabi niya gano'n. Lumaki ako sa hirap, pero hindi katulad mo.
Mm.
Rinangkang gano'n kay lolo. Na, alam mo, sabi niya, alam mo po na lagi siya nakano sa kwarto, gano'n. Hindi niya nakausap yung ama niya. Gumano ako, ah! Sabi, gumano sa akin. Pero sa totoo, Kuya Roy, si Papa nagka-computer.
Gasi palihog.
Mm.
Bisag aga na tanan. Audi.
Nalapitan ko. Andyan nakaupo. Pumunta ako, tumabi ako. Pak. Kinuha niya yung computer niya.
Oo.
Alam mo kung ano ginawa ko?
Ako to nga ayaw nga i-apel kay daghan lagi na siya kayo.
Ang yaman ko. Isipin mo yun.
Sabay na lang lahat.
Yun din ang naugang sa akin.
Ah! Gusto ko yun! Gusto ko yun! Yung gumagano na ngayon.
Gumaganon ka na.
Ayaw na lang.
Nagakulong daw ako sa kwarto, hindi ko alam daw kung saan yung ano ko.
Hindi.
Kaya ang papi ko nalayo sa akin.
Pwede. Ayun na.
Pero hindi man daw ako marunong na kahit daw makikita ko ng ano, gano'n, kain lang daw ako ng kain, gano'n. Pati yung baga ko doon sa video.
Ang sama ng mga tingin.
Minatakan niya, minatakan.
<laughs> 8.
Hindi daw ako nagkalaban na pinag, ano, sabi ko, wow.
8.
9.
Hindi.
Sabi pa akin ng lolo ko maglaba ako.
1 to 10. 8.
Grade 6 pala ako, magaling na ako maglaba. 1 to 10. Yun, gano'n. Sabi, kaya sumasabay na sa akin, ano nangyari dito?
May pag-rating. May pag-rating na nagagay. Ako'y nasa langit na.
Kanino ka pa Hindi ko alam. Sabi ko, 5 araw.
Bakit?
Ikaw mo hindi ko alam din.
Microwave safe.
Kasi ibang tao may masasabi sa pagkatao mo na kami nagpalaki sa iyo.
Sigurado mo lang.
Oo, inisip ko. Parang kasi ibang tao yun.
Kaya na ni Roy yan. Kaya na.
Parang doon ko na sinukat yung pagiging pagpapalaki sa iyo. Pag-testing ko kung ano ba talaga.
Wow,
Mahirap yung mga ganyan.
Kailangan ka ng ganun. Ano sa amin yun?
Tapos public lahat eh.
Nagtatago ako.
Oo. Mismo.
Ganun. So, hindi ko alam kung saan ako mapanig, mapanig sila tama.
Naka-public, ano.
Sana kung pribadong ano talaga
Mahal ko yung gano'n. Kung
Wala eh.
yung
Kaya
ano yung alam ng Diyos na
organization.
Kung privado din, hindi yan mangyayari din.
nga nung,
Ah.
kasi wala, andito na siya eh.
Ah nga.
ano, pag hindi pa inasita ako ganun.
Lahat dito talaga ungkatin nila eh.
Hindi, tsaka kung pribado, hindi magpapakita.
Kaya kanila ko, pinagano nangyari. Pero ngayon, alam nila na ano nila na tama na ako.
Gets? Kasi ilang taon mong dinisown to eh, ngayon lang kasi nga TV na.
Na naawa na nila na naunawaan nila ako. Pero kahit sa kanila ko naman, kahit minsan dito, di man ako umiyak, di umiyak ako nakita ko Oo.
Pero kung sila-sila lang, hindi magpapakita, hindi mag-show up.
Kahit nung nabalitang patay si mama, hindi ako umiyak.
Siyempre, i-defend talaga yung sarili.
Doon pa nga niya ako, hindi ako nag-service.
Kailangan niya.
Nakatingin ako sa sunod na to. Ano, Joseph, ano ka na, ba't di ka napatay yung ina mo?
Human nature na rin eh. Siyempre, sinabi, parang napapahiya ka on national
Hindi, hindi. Ano nangyari? Ano kaya?
TV eh. Siyempre, di-defend mo yung sarili. Human nature.
Basta hanggang dito na, kung gano'n na lang.
Mapapahiya siya na hindi niya pinalaki yung anak niya naman.
Pero siyempre, naiyak ka na doon. Doon ko nakita na yung pagiging matigas na naging matigas na rin talaga ako.
Ito na yung two sides of the story na hinahanap.
Doon na sa mga nangyari. Talagang, kaya,
Ano?
Hay buhay.
pero nakainalakot ko talaga ko kay pagiging ko. May sabi tuition. Saan ang galing yung tuition? Saan yung tuition na nag-aaral ako ng
Kaya mag-iingat. Bakit? Huwag magpapabuntis ng maaga.
Ano?
Ramos.
Ano yan?
Eting!
Ano na naman yan?
Yan si Eting. Ano tignan?
Anong ganap?
Ay, sorry po. Sorry po, Biggel.
Anong ganap?
Dalhin daw siya sa confession room.
Oh.
Sarutero. Bye-bye!
Iniisip ko pa lang paano kung ganyan yung nangyari sa akin.
Bye-bye!
Iniisip ko, <clears throat> paano sa atin if may something na i-bring out publicly na. Pero sa kanya, kailangan din mangyayari yun eh. Kasi kung sa hindi public na setting, hindi sila hindi magpapakita.
Hindi mag-show up. Ah. Hindi mag-show up.
Nagpapakita ngayon kasi either may gusto siyang sabihin or dinedefend niya yung sarili niya.
Ah. Ah.
At saka,
So, magkasama parents niya?
Hindi.
Or ibang, oh.
Iba.
separated na daw.
Pero sino yung nanay?
Hmm?
Sino yung nanay niya?
Yun nga yung,
Hindi pa alam.
But the fact that, kahit kung pera, kung binigyan man talaga, ba sinabi na binigyan ng pera, the fact that na hindi ka nakikita,
baka daw iba yung,
Oo nga naman.
yan lang alone is too much.
wala siyang father-mother figure. Kawawa naman si Biggel. Ang laking hole kaya niyan sa pagkatao mo pag di mo alam kung sino talaga yung parents mo.
Pero nakita niya na.
Oo, pero dinisown siya, di ba?
Yung mga pictures.
Hindi ko,
Hindi, yung mga pictures na sinasabi niya, kuya. I mean, dun sa news.
ay, hindi ko alam kung nakita niya.
Ano, may nakita daw sa mga picture.
Ah,
Ayaw daw niya, ano, makita kasi naaalala niya yung mga nakita dati daw.
kahit saan mo kasi ang anggulo tingnan, may pagkukulang talaga yung parents niya.
Oo naman.
Kaya, kaawa lang si Biggel. Pero ready naman si Biggel eh, kasi in the first place, pinunta niya dito para ma-meet din talaga ulit yung parents niya.
Ang laking issue siguro sa labas.
Oo. Mabigat lang for him kasi hindi niya ine-expect na ganito kabigat pala. Kala niya pag nakita niya lang, ay, happy-happy na. Hindi niya nakita na may pros and cons yung pagkikita nila ulit.
Hindi kasi natin alam paano mag-react yung other side.
Oo. Mm.
Example, dito siya, pumunta siya dito kasi gusto niya sabihin na tagal niya hindi nakita yung tatay.
Oo.
Ang lumabas sa labas is yung tatay pinabaya yung anak.
Oo. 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 Iba. Iba kung paano nila nilabas din.
Hindi rin sa kung yun man, yung lahat ng mga sinasabi ni Biggel, yun yung pinapalabas sa labas ng PBB.
Mm. Oo.
Siyempre, ikaw as tatay, ma-feel mo talaga na
Oo.
publicly may nagsasabi na may anak ka.
Na may iba-ibang interpretation. Oo. Kawawa naman.
Kayo, peace na kayo sa dad mo, parents mo.
Hmm? Ha?
Peace na kayo.
Okay naman kami in speaking terms.